Ngayong araw nga na ito, magja-jogging nga pala kami sa U P Diliman, Quezon City.
Dito
Ito nga nagkayayaan kami mag-jogging.
dapat
Dapat nga kanina pa nga kami nakarating dito.
kaso
Kaso nga ay nagkadaligaw-ligaw nga kami.
alam naman
Naman namin ang aming bababaan, kaso nga ang problema ay nalagpas kami.
napansin
Napansin nga namin na iba na nga ang aming dinadaanan kaya pumara na nga kami.
pagbaba
Pagbaba nga namin ay naglakad-lakad kami, hindi namin namalayan na nasa may Trinoma na kami.
so ang
Ang ginawa nga namin ay sumakay na nga kami ng jeep papuntang U P.
ayan
Ayan nga ay tamang-tama nga ay nakarating na din kami.
at ayan
Ayan nga ay napag-usapan nga namin ng aking mga kasama na dito na nga kami magja-jogging.
nang
Unang araw ay napakaluwang nito at napakaraming mga puno at higit sa lahat ay maraming araw dito mga nagja-jogging. Ito nga mga kasama ko, nakasama ko nga naligaw.
ito at
Dito nga medyo malayo pa nga ating lalakarin sa ating pagja-joggingan.
ayan nga
Nga at di nga rin nagtagal ay nakarating na nga rin kami. First time ko nga nakapunta rito para nga mag-jogging.
pap
Papansin nga natin dito napakarami nga mga puno.
pero
Meron na nga rin kami napapansin na mga ilan-ilan na nagsisipunta rito para nga mag-jogging.
ganda
Ganda nga rin naman sa araw-araw yung mga ganitong mga nagjo-jogging. Kung busy naman at may importante yung mga gawain ay pwede naman sa isang linggo ay dalawang beses tayo magja-jogging.
kung at
Bago nga pala kami mag-start na mag-jogging, magpicturan muna kami sa mga nagkataas ang mga puno.
napakaraming
Napakarami ang puno dito at napakalamig nga sa mga oras na ito.
tutuusin
Tutuusin nga talaga sa umaga nga talaga ay napakalamig nga ng panahon.
kating
Nga ng tanghali ay makakaramdam na nga tayo ng init ng panahon.
paiba
Iba-iba nga talaga ang klima natin ngayon kaya ingat na tayo sa ating mga katawan.
kailangan
Kailangan nga talaga natin mag-jogging. Nakakatuwa talaga yung mga ganitong gawain dahil maganda nga po talaga ito sa ating katawan o sa ating mga kalusugan.
maganda
Maganda nga talaga yung mga nagpapapawis katulad nga ng mga ganito. Dahil nga dyan, syempre ginagalaw-galaw natin ang ating mga kamay, balikat, leeg at tuhod.
alam
Alam nyo rin ba na maganda nga ito sa mga taong nalulungkot? Gawin nga natin itong mag-jogging, sigurado nga ay sasaya tayo.
maganda
Maganda nga yung mga katulad ng mga ganito, nakakapag-jogging tayo at nakakapasyal tayo.
at
Dahil nga doon ay nalilibang ang ating isip at nagiging masaya tayo.
so
So ano pa inaantay nyo? Umpisahan na nga natin mag-jogging.
na
Napapansin ko na nga rito na meron na nga mga nag-jogging at nag-exercise.
meron
Meron nga rin ako nakikitang nag-i-stretch bago nga sila mag-start na mag-jogging at meron din mga naglalakad.
so
So ayan nga, pag may mga nakikita nga ako naglalakad, nag-exercise at mga nag-jogging, nakakaengganyo naman talaga. Sino ba naman hindi kagaganahan sa sobrang luwang nga ng ating pagja-joggingan?
sino ba tayo
Tayo na nga ang susuko pag tayo nga ay napagod na mag-jogging. Pag tayo naman napagod na nga mag-jogging ay maglakad-lakad na tayo o di kaya magpahinga ng kaunti.
pag dito
Ito nga ay pwede rin naman maglakad-lakad ang mga senior citizen.
ganda
Maganda nga sa mga senior citizen na maglakad-lakad nga sa umaga.
mabuti
Mabuti nga yun lalo na nga pag nagkakaedad na tayo. Kaya naman tayo mag-jogging dalawang beses nga sa isang linggo.
kaya at kahit
Kahit thirty minutes up to one hour, pwede na rin naman maglakad-lakad at pag tayo nga ay napagod ay syempre magpahinga naman tayo ng kaunti.
mga
Mga hindi pa dyan nag-ehersisyo, kailangan talaga natin mag-ehersisyo upang ang ating katawan ay lumakas. Jogging at mag-ehersisyo para nga lumakas at sumaya.
at
At heto nga ang aming kasama, humahagibis nga sa pagtakbo. At sa mga may hina nga ang pakiramdam, subukan nga natin mag-jogging at mag-ehersisyo.
at tiyak
Gaganda nga ang daloy ng dugo sa puso, utak at muscle, sisigla tayo at sasaya.
maganda
Maganda nga talaga sa may pakiramdam ko pag ganitong mga nagja-jogging tayo.
dahil ito
Ito nga ay nagpapasigla sa buong araw Nga natin. Ang kagandahan nga nito, kung gagawin nga natin ito regular o gagawin natin bahagi ang pang-araw-araw at pamumuhay, tiyak nga na makakamtan natin ang benepisyong hatid nito sa kalusugan. Aming iba't ibang klase naman ang pag-ehersisyo o pag-exercise ang pwedeng gawin natin. Tulad nga ng paglakad, pagtakbo, pag-stretching, pagsumba at iba pa. Ito nga'y makikita yung napakaraming ang bulaklak na maganda nga sa ating paningin. Hindi lang naman mga bulaklak ang mga nakikita nga natin ito, kundi mga puno ng mga nagtataasan. Pag tayo nga ay napagod tumakbo at pupunta nga tayo sa mga nagkataasang puno, ito nga ay nagbibigay lilim para nga sa atin. Dito nga sa sobrang luwang nga nito ay napakasarap nga magbike. Mangilan-ngilan nga ay meron tayong mga nakikita mga nagbabike bukod nga sa mga tumatakbo. Sa di kalayuan nga ay meron din tayong mga nakikita mga nagbabadminton. Maganda talaga yung mga ganitong napakagandang maluwang na lugar. Magagawa nga natin talaga yung mga nakakapagdulot ng maganda para nga sa ating kalusugan. Maluwang nga dito at maliwalas, malamig, mapuno, maganda tingnan ang mga view at mga halaman. At sigurado nga ay lahat ng tao rito ay pupunta rito ay mag-i-enjoy. Lahat nga ng tao dito ay gusto nga magkapawis, enjoy lang tayo sa pagja-jogging, pwede rin tayo maglakad-lakad kasama rin ang alaga ng mga aso. At may napansin nga ako kayo na naglalakad na kasama nga ang kanilang mga alagang aso. May mga nakikita nga ako mga ngilan-ngilan na nag-warm up, cool down at stretching bago simulan ang pag-ehersisyo. Dapat nga munang mag-warm up ng lima hanggang sampung minuto dahil nakakatulong ito na maging mas madali ang pag-workout at maiwasan nga raw ang injuries. Sa di kalayuan nga ay napadpad nga kami rito. Aba, hindi namin napansin ang kasama pala namin na isa ay nagsusumba na pala. Napakainam nga at napakasaya nga na pagsayaw nga ng Zumba. Ang Zumba ay isang masaya at makabagong paraan ng pag-ehersisyo. Ang masayang ehersisyo ay may mabuting epekto sa kalusugan. Bukod nga sa nakakatulong ito sa pagpapayat at pampaganda sa hubog nga ng katawan, may ilang pang mabuting dulot ang Zumba sa ating kalusugan. Ang mga simpleng sayaw sa Zumba ay epektong paraan na pagkapawis na kung kaya't makakatulong ito sa pagbabawas nga ng ating timbang. So ayan nga, napakaganda talaga pag tayo nga ay nagja-jogging, nagsusumba at naglalakad-lakad or nag-e-exercise. Lahat nga ng tao ay nabibigyan ng benepisyo ng pag-ehersisyo. Ano pa ang inaantay nyo? Tara mag-ehersisyo na. Okay, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching.